Nagmistulang neon lights guys yung daan natin dito ngayon dahil uh, makikita nyo ang pagbagal ng ating uh, ulat trapiko. Kaya mag-ingat tayo mga idol sa ating pag-uwi dahil kakatapos lang ng malakas at bumuhos na ulan guys ngayong gabi na ito. Dito yan guys no, sa may uh, Central Avenue going to uh, Commonwealth. Kaya ingat-ingat tayo mga idol. Ayan po, oh. Ayan. So sa ngayon guys, medyo gumalaw-galaw na rin yung ating uh, mga sasakyan na hindi kagaya kanina na sobrang lakas talaga ng ulan at uh, sobrang pagbagal. So sa ngayon guys, kahit pa paano, makikita nyo naman na unti-unti na tumatakbo ang ating mga sasakyan. Ayan. Ingat tayo mga idol sa ating pag-uwi guys. No? Hanggang sa muli, magpapaalam na naman si Nyors. Thank you and God bless everyone. Bye bye.